Tatlong bagong traffic solutions para sa mas mabilis at maginhawang biyahe ng bawat pamilyang Valenzuelano. Una, ang NLEX Lingunan Southbound Entry. Kasalukuyang dinadaanan ng mahigit 16,421 na sasakyan araw-araw ang Paso de Blas Exit. Inaasahang 32% o 5,255 na sasakyan ang mababawas sa mga dumadaan sa Paso de Blas Exit sa pagbubukas ng bagong NLEX Lingunan Southbound Entry. Mas magaan ang magiging daloy ng trapiko lalo na sa Barangay Lingunan, Veinte Reales at Lawang Bato. At para sa quality time ng pamilya, mas madali na rin ang pagpunta ng NLEX Drive and Dine. Pangalawa, ang NLEX C5 Northlink Segment 8.2 Section 1A. Mas maluwag na daloy ng trapiko at ginhawa sa biyahe ang dala ng proyektong ito mula sa Barangay Ugong, Mindanao Ave, papuntang Quirino Highway. At pangatlo, ang Gente de Leon Service Road. Higit 100 milyon ang inilaan para sa proyektong ito. May haba na 700 meters, 2 lanes, kumpleto sa streetlight, sidewalk at drainage systems. Ito ay magsisilbing shortcut papuntang MacArthur Highway. Mas mabilis na ang biyahe ng mga motorista sa Barangay Karuhatan at Gente de Leon. Patuloy ang ating paggawa ng hakbang upang solusyonan ang problema sa trapiko. Abangan ang iba pang mas bago, mas mabilis at mas convenient na daanan para sa lahat ng motorista. Ito ang ValenzueLife, isang livable city para sa bawat pamilyang Valenzuelano. This is the life, Valenzuela.